Down, down, down. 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 Bilis. Bilis na pala, Papa. Dali na. Ito na. Bilis. Eh, nakabili na po kami ng pagkain nila. Ilang kilo to, ma?
Tatlo.
Mga 3 kilo. Pagka wala na lang uli, yun, bibili na lang uli kami.
Maruling na kayo, dali. Maruling.
Thank you, thank you. Salamat sa mga nagmamahal sa mga alaga namin. Yan, kakain na sila. Nakain na ba yan? Pakainin mo lang konti. Oh, mamaya na kami kasi mag-aano.
Mamaya na.
Oh, mamaya na. Oh, mamaya, kakain kayo. Oo. Yun na, oh, may pagkain na sila. Oh, ayun na, oh, ayun na, oh. <laughs>
Yung sandok mo, kunin mo doon sa may ano.
Pang, balik-balik ka. <laughs> Balik pa da, baba, baba. Oh, bababa yan, baba. Oh, isa pa. Dalawa. Okay na, ah. Okay na. Happy na kayo. Oh, mag-thank you kayo, mag-thank you. <laughs> Salamat po. Ay, ma'am.
Mamasko po ulit.
Mamasko po ulit. Salamat. Maraming maraming salamat po kay ma'am. Hindi na po namin babanggitin yung pangalan, ha. Ayan. Thank you, thank you very much po.
Ayaw niyo ba pabanggit?
Di naman. Siyempre, nakakahiya rin. Ayan, maraming maraming salamat po kay Ma'am Mikay. Micaela Senya sa pag-sponsor sa pagkain nila. Maraming maraming salamat po.
God bless you.
God bless you po. Maraming maraming salamat po. Yan, medyo nakakain na po sila ng maganda. Ayun, oh.
Sa mga nais po magpamasko sa mga alaga namin, PM nyo lang po kami. Ayan po. Yung mga makulit naming alaga.
Natatakaw.
Tatakaw. Yan. Pang, shoutout ka dali.
Shout out, shout out.
Salamat po kay Ma'am Micaela Senya sa pagbigay ng food nila. Ayan, nabili na po namin. Maraming maraming salamat po. Yan, thank you, thank you po sa mga nagmamahal sa aming mga cat. Okay na po, nakakain na po sila. Yan. Parang hindi kumain eh, oh. <laughs> Yung po nag-aagawan yung dalawa. Ayan. Okay, mamaya naman ah. Nang ano, ubos-ubos kasi pag wala na kayong pagkain na naman, iyak-iyak na naman kayo. Okay. Hanggang dito na lang po. Salamat po. Inulit ko po, Ma'am Senya, Micaela, maraming maraming salamat po. Thank you very much. God bless you po. Bye-bye.